Hi everyone! Once again, welcome back po. Um, ito na po yung announce announcement natin kung sino po yung mga nanalo. Tatlo po silang nanalo dun po sa Facebook page natin na meron silang top fan badge po. So, ito po yung tatlo na meron top fan, top fan badge na bubulol tayo. Um, bali, ang una ay si Eileen Buscay Saceda. Sana na-pronounce ko ng maayos yung pangalan mo. Ayan, meron kang pa-GCash from Lo-love's Vlog slash Mama's Love na two hundred po. And then, ang sumunod naman po natin is si Baby Taniedo Damasco. Ayan, sana na-pronounce ko din ng maayos yung pangalan mo. Meron kang two hundred G-cash from us po. And then si, yung last, yung pangatlo, si Erica Gabriel Kitko. Sana na-pronounce ko din ng maayos yung name mo. Meron ka pong two hundred G-cash from us. So, ayan po. Congrats po sa inyong tatlo. Maraming salamat po sa pag-support nyo. Sa mga hindi po nanalo um, ngayon, wag po kayo mag-alala. Marami pa po tayong darating na mga pa-GCash. At meron din po tayong pa-GCash sa YouTube natin. Yung kung sino po yung mga solid na nagsusupport dito sa YouTube natin. So, once again po, congrats sa mga nanalo. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Sana po wag kayong magsawang suportahan ang Lo-love's Vlogs slash Mama's Love. So, maraming salamat po. Bye-bye!